Kasabay ng ika-33 anibersaryo ng BJMP-NCR, tiniyak nito ang patuloy na koordinasyon sa iba't ibang ahensya at mga NGO para matulungan na makapagbagong buhay ang persons deprived of liberty paglabas nila ng kulungan. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Masiguro na makapagbagong buhay pagkalabas ng kulungan. Ito ang nais ng Bureau of Jail Management and Penology National Capital Region sa mga persons deprived of liberty sa Metro Manila. At malaki ang tulong dito ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at maging ng mga NGO na kinilala sa ika-33 anibersaryo ng BJMP-NCR. Ilan dito ang DOST, TESDA Pamamarisan, DOLE NCR, DepEd ALS, Quezon City LGU, Malabon LGU at Far Eastern University Community Extension Services. Habang binigyang parangal din ang ilang mga tauhan dahil sa ipinakitang hindi matatawarang serbisyo.
Alam na natin na limited ang budget natin sa ating bureau. So itong mga stakeholders, sila yung nagpupuno ng aming mga kakulangan, lalo-lalo na sa serbisyo, sa mga projects, livelihood trainings, skills, lalo na din sa mga yung educations.
Sa pamamagitan nito, nabibigyan ngayon ng tsansang makapagsimula muli ang mga lumayang PDL.
Ang ating PDL, meron tayo sa NCR na almost 25,000. 60 to 70% niyan ay drug-related. And then, almost 30% ay bumabalik or recidivist or repeat offenders. Bakit ba sila bumabalik? Wala silang chance, wala silang ano sa labas. Pag sila'y lumaya, pagdating sa labas, walang trabaho.
At nariyan ang posibilidad na bumalik sa dating gawi ang PDL, pero maiiwasan kung matutulungan silang tumayo sa sarili nilang mga paa. Kasabay nito, tinutugunan din nila ang congestion sa mga kulungan. Ayon sa BJMP-NCR, nasa 500% ang congestion rate ng mga kulungan dito sa Metro Manila, kung saan malaki ang tulong dito ng mga lokal na pamahalaan lalo't mahal ang lupa sa Metro Manila na maaaring pagtayuan sana ng mga bagong jail facility. Nakakatulong din sa decongestion ng mabilis na proseso sa paglilitis ng mga kaso ng PDL. Mapalaya man sila o mahatulan ng guilty at mailipat sa Bureau of Corrections. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.